Lakas ng ulan. First time ko mag-stream. Ah, uh, hindi ko alam kung may nakakarinig sa akin. Good evening, good evening. First time kong gumi- gumagamit ako ng O B S ngayon eh. So, di ko alam kung tama ba yung setup ko. Medyo magulo pa. Eh, may dalawa nag-message. Julie Anteves, Balky King, Baruk, Farouk Ban- Bansuan. Good evening at good evening sa inyo. So, ano, live na ba to? Yung mga nanonood, pwede kayo mag, ano, message nga kayo kung live nga talaga. Dali ah. First time ko, sorry ah. Pati nga tong lighting ko medyo <laughs> magulo pa. Nasa kwarto na ako eh. Maulan eh. Ayun, yun. Naka-live na nga kasi tingnan ko sa telepono ko. Ang gamit ko lang na, uh, na camera yung sa ano ah, sa laptop ko lang. So pati audio default lang rin, di pa ako nakakabili eh. Uh, bagong ano to, bagong segment, titingnan natin kung kung uh, pwede bang uh, para mabilis yung ating kuro-kuro, uh, mabilis yung ating pag-react do sa mga issues, no? At para by educational purposes din ay mai uh, bigay natin sa ating mga tagapasunod, sa mga kamanggagawa natin, yung mga mabibilis na opinion, no?
Ah, uh, ilan na ba nanonood? Ano ba to? Pagka ganito ba pwede i-share? Paki-share nyo naman para mas maraming ano, para isahang salita ko na lang. Isahang analysis na lang natin doon sa nangyayari dito sa ating ano, bansa. Naririnig nyo rin yung ulan ba? Farouk? So ayan, mga kababayan, mga kamanggagawa natin, no? Ah, uh, kanina, meron na tayong ano, eight na live viewers, no? Okay na yan. Uh, unang live ano lang naman natin to. Kanina, ang Supreme Court ay naglabas ng desisyon na tingin ko, yung iba nagulat, yung iba uh, expected na, no? Na pinapatigil nga itong uh, impeachment, no, proceedings ng Senado. Ngayon, marami siyempre, iba-iba siyempre ang ano diyan, ang opinion, no. Pagka tinanong mo yung mga, yung mga <laughs> kaibigan nating mga mga pink, no, o dilaw, ang sasabihin nila eh nag-jump agad sila sa conclusions eh. Travesty daw ng ano ng konstitusyon, binaboy daw ng uh, Korte Suprema ang ating konstitusyon, ganyan-ganyan, et cetera. Uh, meron naman mga iba, uh, sabi eh, wait and see tayo, basahin muna natin. Uh, so para hindi nyo nabasahin, alam nyo ninety-seven pages yung desisyon, no? Uh, binasa ko ng buo, <laughs> no? Kaya wala kanina ko pa binabasa. Uh, para gano'n, explain in layman's terms, ano nga ba yung desisyon ng Korte Suprema at totoo nga bang binaboy nga ba ang konstitusyon, no? So ganun po ang ano. Actually, kayang-kayang pasimplehin yung ninety-seven na pages na ano, na desisyon, no? Ang boto nga pala dyan ay thirteen zero, no? With two abstain. Labing lima lang kasi lahat ng ating uh, Supreme Court Justice, no? So yung labintatlo, ang sabi nila, pabor sila doon sa pag-dismiss, uh, no, pagdeklarang unconstitutional nung impeachment complaint, no, laban kay uh, Sara Duterte, Vice President. At yung dalawa, eh, parang nasa abroad ata. Yung dalawa ay si Justice Caguioa tsaka si Justice Singh, no? Uh, yung labintatlo, ang nagsulat nung pinaka nagsulat nung desisyon, ayan, yung nakikita nyo diyan sa tabi ko, ay si uh, Justice Leonen, Marvic Leonen, Senior Associate Justice. Ibig sabihin siya yung pinak, isa sa pinaka senior doon sa mga justice dyan. Actually, alam, pagkakaalam ko, mas senior pa siya kay Chief Justice. Eh. So, ganito, mga manggagawa, simplihan lang natin, no? Yung desisyon ng Supreme Court, hindi niya sinasabi kung guilty ba o hindi si Vice President Sara. Ang sinasabi lang niya ganito, Yung final na complaint ng House of Representatives sa Senado ay hindi niya pwedeng i-file dahil siya ay under do sa one-year bar rule na tinatawag. Anong ibig sabihin nun? Sa Constitution kasi, mga kamanggagawa, yung isang impeachment, no? Kasi ilan lang ang mga pwedeng impeach, no? Just Supreme Court Justice, President, Vice President, Ombudsman, no? Pag nag-, ikaw daw ay nag-impeachment proceedings, pag mayroong nag-file ng complaint laban sa isang impeachable officer, yun daw ay hindi po pwede na sunod-sunod kang mag-file ng mga impeachment complaint, no? Isa lang daw na beses sa loob ng isang taon. Ngayon, sinasabi ng Supreme Court sa kanyang desisyon ay yung, uh, dahil apat nga yung final na impeachment uh, complaints, no? Una dyan, si yung kay Akbayan. Pangalawa, yung kay, uh, I think, doon sa Makabayan Bloc. Pangatlo, sa civil society, uh, mga pare, no? Tsaka mga N G O. At yung pang-apat, yun yung na-transmit sa Senado. Sabi ng Supreme Court, yung unang tatlo daw, deemed initiated na. Ngayon, importante yon, no? Ah, dre, ah, medyo mahina daw ang audio. So, sorry ha, wala akong ano eh. Eh, lapit natin konti na lang. Wala akong <laughs> mic. Wala rin akong webcam. Actually, ano lang ito. Yung laptop ko lang. Kaya medyo mahina. Pagpasensya nyo na. So, ang, ang ibig sabihin ng Supreme Court lang, yung unang tatlo daw na nag-final na Akbayan, Makabayan, at saka ng uh, N G Os, ay deemed initiated na daw kasi nilagay daw yon sa order of business. Kinalendaryo daw ng Kongreso yung tatlong yon. Although in-archive daw, ibig sabihin hindi inaksyonan, ang sabi ng Supreme Court, deemed initiated na daw yon kapag ka nailagay sa kalendaryo at hindi mo inaksyonan. Sabi kasi ng Constitution sa natin, no, within ten days daw kailangan uh, mailagay sa order of business. So inilagay nga nila, pero hindi nila inaksyonan, in-archive nila. February twenty twenty-five na nila nagkaroon ng pirmahan at endorsement ng impeachment uh, complaint sa Senado. So, sabi nga, dahil nga yun ay, yung unang tatlo daw ay deemed initiated na, hindi ka na po pwedeng mag-file ulit ng panibagong fourth com- impeachment complaint ng Pebrero. Kaya nga ang sabi ng, ng Korte Suprema, kung sakaling may i-refile kayo na impeachment complaint, sabi niya sa Kongreso, pwede niyong i-refile yan February six, twenty twenty-six. No? Yun lang. Ganun lang kasimple yun. So, yung ninety-seven pages ng, ng Supreme Court, yun lang ang pinapatungkulan niya. Kung sakop ba ng one-year bar rule yung impeachment complaint na ngayon nakatransmit sa Senado. So, parang kinakalabasan, medyo tama itong si Chiz Escudero na Uh, parang dinili-dali niya, no? Parang dinelay-delay niya kasi meron ngang ano. Uh, pero syempre, ang isang ang isa nating konsiderasyon diyan, yung mga iba, hindi ako nagsasabi nito, yung mga iba, iba sinasabi nila, eh yung sampu daw sa justices, eh mga appointed daw ni Duterte. Hindi natin alam kung talaga nakaapekto yun doon sa kanilang desisyon, sa kanilang boto. Pero isa ang malinaw dito eh, si, si Justice Marvic Leonen, uh, hindi ko siya personal nakilala, pero base sa kanyang reputasyon, base sa, base sa pagkakaalam ko sa kanya, eh hindi yan nasisway ng mga ganyang klaseng mga politika. Actually, doon sa maganda yung final note, yung pinakahuling parte ng desisyon, ng ninety-seven page decision, na kung saan sinasabi na ni Justice Leonen na uh, kumbaga, kahit na political process ang impeachment, hindi pa rin siya immune, no, doon sa constitutional, sa structural uh, barriers, no. Ibig sabihin, kailangan pa rin sumunod sa konstitusyon kahit na politika yan. At hindi mangangahas, hindi daw, uh, hindi mag-aatubili ang Korte Suprema na gamitin yung kanyang kapangyarihan kapag ka procedure na daw yung pinag-uusapan sa Constitution. So, ayun lang po, uh, malinaw po sana sa atin, no? Hindi sinabi ng Supreme Court na acquitted si Vice Pres- Vice President Sara Duterte. Ang sinabi lang niya ay sa Kongreso, eh, maghintay ka ng one year, no? Kasi yung tatlong nauna na-initiate na. Maghintay ka muna hanggang February six, twenty twenty-six bago, bago ka mag-file ng panibagong impeachment. Ganun lang. Simpleng-simple. Uh, ngayon, dami dyan nananawagan ng mga ano eh, indignation rally, ganun. Okay naman, karapatan naman lang lahat yan, no? Uh, pero para sa akin, basahin muna <laughs> natin siguro yung kabuuan. Ako, uh, personally, tingin ko, uh, kung pagbabasihan lang, the lawyer in me, ha, pagbabasihan lang natin yung konstitusyon, ha, pagbabasihan natin yung desisyon, eh mukhang tama naman talaga ang Supreme Court, no? Doon sa pag-initiate. Hindi pwedeng magdili-dali naman talaga kahit doon sa pag-file pa lang ng impeachment, no? Hindi pa lang doon. So, but, syempre, hindi alam naman natin yung mga justices na yan uh, ng Supreme Court, eh tao lang rin naman yan. Susceptible yan sa pressure, susceptible yan sa politika. Walang, ako tingin ko walang, ano eh, walang tao na kayang i-distansya ang kanyang sarili sa politika. Kasi nga tayo ay, ang mga tao naman ay social beings naman eh. So lahat tayo ay uh, hindi hindi tayo immune sa politika.
Uh, tama ba ang ginawa ng Supreme Court? Sa akin, para sa akin, procedurally, oo, para sa akin. Pero dun sa substantially, eh, that remains to be seen dahil nga politika ang ating pinag-uusapan. Uh, so yun. So sana may kaunti kayong na, na, nalaman, no? I'll try to improve <laughs> my audio and video in the next coming ano uh, live sessions. Uh, pilot pa lang naman to. Actually, tech run lang dapat to. <laughs> Na naging ano na, nakita ko biglang merong mga viewers, so in-explain ko na rin. Pero sinusubukan ko pa lang tong aking bagong uh, frame, bagong uh, natututo pa lang ako nitong O B S, no? Itong, ito yung app sa laptop para makapag live stream, no? So ayun, so tinitweak ko pa to. Maraming salamat sa mga nanood. Sana may natutunan kayo. Hanggang sa muli.